Isa sa mga talented uh, Filipino komiks illustrator o dibuhistang Pinoy na pumalaot sa pagdidibuho sa comics, si Dannie Taverna. Isinilang siya noong March twenty-four, nineteen forty-seven at uh, base sa nakita kong mga early illustration niya, naging contributor siya sa iba't ibang local comics publication noong dekada setenta. Ilan sa mga kwentong naiguhit niya ay ang uh, Casa Blanca na sinulat ni M. Molina at nalathala noong nineteen seventy-seven. Pulis ng Taon ni Eddie Isip na nalathala naman sa Graphic Arts Service noong ding nineteen seventy-seven. At uh, bakit nga ba api sinito ni Rusty Sanggalang? Nang mabigyan siya ng break makaguhit ng nobela sa Soller Publishing, nakatandem niya ang editor na si Franklin Cabaluna sa nobelang Gutom ang Mga Daga, Kanto Boy at uh, Apyong Alakdan with co-writer Sil Evangelista. Dito na mas naging aktibo at madalas gumuhit ng mga nobela si Dannie Taverna katandem ang iba't ibang kilalang comics writer novelist. Nakatandem niya si Pablo S. Gomez sa nobelang Puso ng Aswang. Si Rico Bello Umagap ay nakatandem naman niya sa Bagamundo. Si Ramon Marcelino ay nakatandem niya sa mga nobelang Hanggang Kailan ang Kahapon at uh, Hanggang Saan ang Kahapon. Si Vic J. Poblete ay uh, nakatrabaho naman niya sa mga nobela nitong Sordo, Balora, Target Totoy Trigger at uh, sa Jungle Action Hero na si Jungaro using pen name Danilo Roman. Si Daddy S. Gomez ay nakatandem niya sa mga nobelang Aritaw at uh, Tumauini and uh, by using his pseudonym D G Salonga sa mga nobelang Apoy sa Lupang Hinirang, Agilang Walang Pugad, Kickboxer at uh, sa superhero novel nitong Core. Nakatrabaho rin niya ang comics illustrator na si Rod A. Santiago sa maaksyong nobelang Billy Boga at uh, Totoy Tirador. Si Carl Comendador ay sa nobela nitong Sigaw ng Dugo, Lahat ng Gabi, Bawat Araw at uh, Guryon. Marami rin silang pinagsamahan ng uh, comics writer novelist na si Nard Sanggalang sa mga nobelang Agila ng Maynila, Book one, featuring the story of Manila Police Chief Joe Pring, at uh, sa book two nito featuring Teniente Mauro Reyes. Idinibuho rin niya ang uh, nobelang Boy in Chick, Dugong Dragon, Baril U S A at sa Hardcore Hero. Si Roger Santos ay nakatandem niya sa nobelang Samuel at uh, sa serye nitong Lakbay Diwa. Si Ding Alba ay nakatandem niya sa nobelang Akin Ka Hanggang Wakas at sa Till the End and Beyond. Ang iba pang comics writer novelist na nakatrabaho ni Dannie Taverna ay sina Mike Tan using his pseudonym Exodus sa nobelang Kilabot at Ang Pitong Kondenado. Si Jun Clemente ay nakasama niya sa seryeng Leon Acero. Si Renato Mendoza ay sa Babyface Nelson. Si Manny Villegas ay sa nobela nitong Sadim, Kakambal ni Haring Midas. Si Sita del Mariano ay nakasama niya sa Mga Pusong Papel. Si E R Martin ay nakatandem niya sa seryeng Moral Crime. Si Bobby B. Villagracia ay sa nobela nitong Muling Magbabaga ang Punglo. Si Lito R. Hamto ay sa nobelang Sa Ngalan ng Punglo. Si Ed Tuburan ay nakasama niya sa seryeng True Confession. Si Attorney Fortunato Panganiban ay sa sinulat nitong Galil para kay Ben Aguila. Si Ramon Arsadon Singh ay nakatrabaho niya sa nobelang Dragas. Si Oscar Valeros ay sa superhero character nitong Altaro. Si Emmanuel ay nakatandem niya sa Hiyas sa Putikan. Si Pat Molina ay sa nobelang Lunata. Si Lutgardo Flores ay sa Joanna, ang babaeng itinakdang walang jug. Ang iba pang short stories na iginuhit ni Dannie Taverna ay ang mga sumusunod. Nakaguhit din ng kanyang mga obra si Dannie Taverna sa mga comics abroad. Ilan dito ang uh, Pempors sa A C Comics. Sa Marvel Comics ay gumawa siya sa Excalibur. Sa Blackthorne ay ang uh, Operative Scorpio at uh, sa Bad Luck. Sa animation ay naging background at layout artist siya noong nineteen ninety-seven hanggang year two thousand seven. Ilan sa mga ito ay ang uh, The Simpsons, The Prince of Atlantis, Adam Sandler's A Crazy Night, Anastasia at uh, Titan A E at iba pa. Yumao si Dannie Taverna noong January two, twenty fifteen. Siya si Dannie Taverna, Filipino comics illustrator at ang mga naiguhit niyang obra sa comics.
Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.